Hello mga kalendii and welcome back to my YouTube channel.
AI dubbing, di ba? Taray! Pero syempre, etchos lang yan. Mas gusto ko pa rin ang aking real voice. And for today's video, tayo ay pupunta ng Bolinao, Pangasinan together with my friends, ang executive boiz at ang tropang Khuletz. And special thanks to my sis Nicole for letting me ride your car. At ito na nga, nakarating na kami dito sa resort ng maaga. At dahil umaga na, it's breakfast time! At ang magluluto ay ang mga kalalakihan. Boys duty, alam na. Dahil ang mga girls ay for lunch and dinner. So what we have for our breakfast is steamed rice, hot dog, egg, and yung mga fish na nabili namin katulad na lang ng bangus at iyang mga baby tilapia. At ito na nga, busy-busy sila. At may nag-request, chop out daw. O ayan, wish granted! Well, anyways, bilisan niyo na ang pagluluto dahil nagugutom na ako. At sa gutom ko, hindi ko na nga nabidyohan yung pagkain namin. Kaya, it's beach time! O, diba, bongga? Hindi mainit at hindi tirik ang araw. Kaya hindi masakit sa balat. Kaya na-enjoy namin ang pagdadagat.
Hi! What are you going to build, Marcus? Are you going to build a castle? Yeah, and play ka. What are you playing? Say hi here. Marcus, say hi. Hi. Look at the camera. Laina, look at the camera.
At dahil deadma ang bata, makapag-chillax na nga lang.
Ay, tanggalin mo yung sounds. Eh. Sorry, Bia.
Isa sa requirements ng pagluluto ng inihaw na bangus, topless.
Oh, paano yung medyas nyo?
And finally, it's done! Luto na ang ating inihaw na bangus. Sarap!
Ang hirap pala tumakbo dito.
From epic human drone to epic pyramid. Ayan, sige. Paano ako aakyat dyan? Sige nga. At syempre, hindi mawawala ang games. Oops! Ginagawa mo. Isa pa nga. O, diba? At natuwa pa ako. Isa pa. <laughs> Nagkapatalastas pa bago magsimula ang laro. At anong eksena naman itong ginagawa mo sa akin? Help! Grabe, nilapastangan ako. And it's socialization time! Siyempre, ang paborito namin lahat, ang magwalwal. Kaya, inom lang talaga. Inom lang. With video okay. At ayan, nahawakan ko na ang microphone. At dahil hawak ko na ang microphone, it's my time to shine. Kaya, concert na ang kalendii. O, diba? Bongga sa paggamit ng dalawang microphone. Hindi ka naman sugapa sa mic niyan, kalendii. Won't worry, walang aagaw sa'yo. Sayong-sayo lang yan. Promise! O siya, continue the singing! O, diba? Talented talaga. Sing and dance naman ngayon. At pati ang rep, hindi nakaligtas. Bongga ka talaga, kalendii. Bongga!
At talaga naman ang kalendii, hindi talaga nagpapakabog. At ito na nga ang exciting part ng game, kaso hindi nila ako pinasali. Sayang!
Sobrang lapit na. Bitaw, bitaw. Sige, hindi, sige. Ah, tanggalin mo, tanggalin mo. Okay na, okay na, okay na, okay na. Sige, sige, kahit, oh, usog konti, poy, usog konti, poy. Yan, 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 okay na yan.
Makapag-picture na nga lang. And now, we are on our way to our next destination. From dagat to falls naman tayo ngayon. At ito na nga, huminto tayo sa kanilang service station para of course magbayad ng environmental fee. Importante ito sa kalinisan syempre ng ating pupuntahan. At ito nga, nagpa-cute pa ang kalendii.
Hindi ah. Record-record lang to. Voice over na lang to, no?
Ay talaga ba, George? Well, anyways, ito na nga, simulan na natin ang lakaran papunta sa falls. At ayan, o diba, meron pa akong pinapaskil dyan. Ano nga ba yun? Post nyo na lang.
OMG! Ito na ang falls! Narinig ko na.
And everyone, mga kalendii, welcome to Bolinao Falls!
O diba, bongga, may papuso pa. And here is their falls. At ang kanilang ilog na pagliliguan. And kung napansin ninyo, naka-life jacket ang mga tao kasi they are not allowed to swim kung wala silang suot na life jacket. Of course, for safety. So everyone mga kalendii, let's enjoy the beautiful scenery!
Wow, ang linaw ng tubig.
And that's it for today's video mga kalendii. I hope na na-enjoy ninyo ang ating gala for today. So everyone, please like and share this video and comment na rin para maganda ang ating bandingan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para ma-notify ko po kayo on my next vlog. So everyone mga kalendii, this is Eloi. Bye-bye!